Ulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang RadyoTotoo, CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Naarestong apat na suspek ng pinagsanib na operatiba ng PDEA Batangas Provincial Office at ng Provincial Drug Enforcement Unit nang magsagawa mga ito ng buy-bust operation na nagresulta ng pagkakalansag ng isang drug den sa isang relocation site sa Barangay Balete, Batangas City. Ayon sa report, bandang alas 4:45 ng hapon nang maaresto ang mga suspek na sina alias Edo 52, construction worker, alias Tato 33, alias Polly 33 at alias Bernadette 61, walang trabaho at residente ng nasabing barangay. Nakuha mula sa mga naturang suspek ang humigit kumulang sa 10 gramo ng pinaghihinalaang shabu na may halagang 68,000 pesos sa buy-bust money at iba pang uri ng drug paraphernalias. Naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong suspek. Mula sa DWAL-FM 95.9 ito, si Renz Belda ng CMN Batangas nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, RadyoTotoo, CMN Batangas. Samantala sa